Nandito kami ngayon sa municipal ng Tiaong Quezon dahil yung kasama namin si Happy HBD BENTONG ay titingin ng sasakyan, ng binibenta sasakyan. Kaya nandito kami ngayon sa Tiaong Quezon, kaya sumama siya para makita niya yung sasakyan kung okay ba. Titingnan natin kung ayos yung sasakyan na napili niya. Ayan.
Video pa, oh.
Picture oh. Anis. Geng geng.
Gagi.
<laughs> HBD BENTONG.
HBD Tong Ben.
<laughs> Okay, dito na kami sa ano, titingnan namin yung kotse ni Madam. Saan po, Madam?
Ayan po.
Ah.
926.
Na-under ba yan?
Opo naman. Ano yan?
<laughs> Baka service nyo yan.
Hindi, opo, pinsan, eh, kaso po yung madalas siya, eh, hindi nagagamit dahil ako po walang driver.
Ah. Magkano nyo ina-out?
Ang ano ko talaga dito, 55 sa post ko.
Oh.
Pero yun nga, dahil sa kailangan lang talaga eh.
Hmm.
Kaya Ha?
Nakarehistro po ba siya? Nakarehistro?
Ay, yun nga, sabi ko hindi.
Ah, hindi.
Sino ba magpapaano?
Oo.
Ano?
Dito kayo, may ukay-ukay doon.
Ito yung coaching tiningnan namin dito. At ayun nga, eh, may usok yung makina.
Wala naman ang mga ano, Lomi,
At nausok din yung dipstick. So hindi muna namin kukunin.
Doon kami nagtagpo.
sa may amin eh.
Kasi tagilid para kay Bentong.
Sila eh.
Maganda naman, okay pa naman. Wala namang masilya. Puro lata pa.
Tignan natin.
Yun nga lang, talagang hindi pa pwede.
Kikita po eh.
At least di ka na-scam ni AC Garage.
Oo, ito. Legit to.
Legit.
Hindi to. Pag ano, babalikan natin. Pag yung ano mo.
Ay po. Eh, kung sa presyo na yun eh, kung gusto nila kasi sila lang pa dito.
Sabi ni ma'am, ano daw ang salamin?
Kailangan naman.
Ah, ito pa. Meron pa.
Wala
Kala ko ito yung pinakasalamin, nabasag na eh.
Ito sa amin.
Pina-check na namin yung papel na ito, ma'am. Okay. Kaya nagpunta na kami dito eh.
Oo, pina-check namin pa
Pina-check muna namin bago kayo pumunta dito.
Wala namang problema.
Ayun. Kabayo may-ari. Peace out. Okay, papunta naman kami ng Santa Lucia Falls. Geng geng! Ayan si Bentong. Geng geng! Geng geng! Geng geng!